Hi guys! Happy Sunday! first of September! Pumasok na ang Ber months. Malapit na guys ang Pasko. Diyan sa atin sa Pilipinas, simula na ang decorations at pagpapatugtog ng mga Christmas music. Dito naman guys sa aming lugar sa United States of America, malapit nang pumasok ang fall season. Kaya naman malapit na ring matapos ang ating summer gardening serye sa ating mga videos. Pero bago ang lahat guys, ipakita ko muna sa inyo at i-update ko kayo sa ating front porch na mga tanim. Kahapon guys ay medyo umulan, kaya hindi na tayo kailangan magdilig. Ito na ang ating condition ng ating front porch. Kung makikita nyo guys ay napakadumi dahil ang mga natuyong bulaklak ay nagsisihulugan na. Like I said, lumalamig na nga dito sa ating area. So malapit nang pumasok ang fall, pero malagong malago pa rin at magandang maganda pa rin ang ating mga bulaklak. Sing ganda nating lahat. So eto na ang ating coleus. Nagsisimula na siyang mamulaklak guys. Um, tanggalin ko lang yan para medyo tumagal pa ang buhay ng ating coleus. So dito guys, meron tayong dalawang kulay ng coleus. I think sa Pilipinas, ang tawag dito ay Mayana plant. Meron ako mga pasyente na pinapasok lang nila to sa loob ng bahay nila pag taglamig. Hindi ko alam guys kung pwede ko pa tong ipasok. Napakakonti lang kasi ng ating space sa loob ng bahay na nakaka-receive ng ilaw or ng liwanag. Sa basement naman guys, ipapasok natin ang ating mga kalamansi. So tingnan natin. Ito naman guys, yung mga impatiens natin ay napakaganda pa rin. Malagong-malago pa rin siya guys. I think ito aabot to hanggang fall. So meron tayong um, fuchsia, puti at saka salmon. Sa harapan naman guys ay nagsisibulan na ang ating napakagagandang um, roses. Ito guys, ang ginagawa ko dito ay pinipitas ko to or ginugupit natin to para ilagay sa altar. Meron tayo ditong picture ng ating mga sumalangit na mga ano, mahal sa buhay. So nilalagay ko ang mga roses na yan sa harapan nila, sa harap ng pictures nila. And then ito naman guys, yung ating mga patio tomatoes ay bonggang-bongga pa din. Tingnan nyo yan. Although green pa siya guys, pero marami pa rin. Namumulaklak pa nga yung iba guys. So ayan, may mga bulaklak pa. So marami pa tayong patio tomatoes. two, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen dito sa paso na nandito. Okay guys, part two. So sa harapan ng bahay, meron tayong dalawang patio tomatoes na tanim. So ito naman sa paso na to, bilangin natin. Ayan guys, oh, kita nyo, napakagaganda.
Kasing ganda natin. Talagang pinipilit natin ang kagandahan natin. Why not, Choknat? So, dito guys, meron tayong five, six, seven, eight, ikutin natin, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Ay, kabayo ka. fourteen. Meron pa tayong fourteen dito. Medyo tuyo na yung lupa nito. Kailangan na natin diligan. Nilagyan ko lang to guys ng kahoy. Tinukuran ko kasi nung isang beses guys, parang pabagsak na siya. So ayaw naman natin siyang maputol yung sanga. Kaya nilagyan ko na lang ng kahoy. So meron tayo ditong fourteen or fifteen. Tapos sa kabila naman, magkabila kasi yan guys eh. Ayan o. Parang dito ay fifteen. Sinamahan ko siya ng salmon impatiens para meron tayong pa-decoration. Hindi lang siya kamatis. Ayan guys, marami nang nagsisilagas ang mga bulaklak. Ito namang sa harapan natin guys, ito ay ghost pepper. Ang ghost pepper guys, or sorry, Carolina Reaper, ang pinakamaanghang na pepper sa buong mundo. Correct me if I'm wrong. Pwede nyo lang i-ano yan, i-search yan sa Google. Um, type nyo guys, Carolina Reaper. So, kung nakikita nyo, meron na tayong mga pula. Nung Friday, naka-harvest din ako dito ng mga anim na piraso or pito. So, ayan guys, pula na siya. Kunin na natin. Ito guys, kailangan ang weather talaga mainit bago siya mamunga. So, nung uminit guys, lumabas na yung mga bunga. Ang dami pa rin niyang mga bunga. May mga buko pa siya guys. Pero kunin na natin to. Ito naman guys, hindi ko to hinihiwa. As in, pagka gumagawa ako ng sinigang, hinuhulog ko lang siya. Kasi guys, pag hiniwa nyo to, ay talagang sobrang anghang. Yung talagang tipong pumapait na yung lasa ng ano, ng ulam sa kaanghangan niya. So perfect na perfect to guys sa mga mahihilig sa maaanghang na pagkain. Ayan guys, napakarami pa rin niyang bunga. Meron na akong na-freeze. Marami na akong na-freeze guys. Um, tapos meron pa tayong anim or pito na nasa kitchen. Ayan. Tingnan nyo yan. Napakaganda. Lagay ko lang muna siya dito. Wala tayong lalagyanan eh. Ayan. Ayan, part three na to guys. Maraming lamok. Mag-ingat tayo sa lamok dahil ano, parang baka tayo magkaroon ng sakit.
Kung sa Pilipinas ay dengue, dito naman ay, ewan ko kung ano sinasabi ni Daddy. Basta may mga cases na raw na yung pag kinagat ka ng lamok na mayroong kakaibang virus ay malala ang iyong kalalagyan. So, ito na ang mga namumula. Meron pa tayong naiwang mga green dyan. Nakikita nyo ba yan, guys? Medyo hindi kita, guys, kasi green din yung dahon. So, ito na ang ating harvest na Ghost or Carolina Reaper. Wala tayo, guys, ano. Wala tayong suot na slippers. Ipasok ko lang to ng mabilis sa loob. Um, si Daddy, guys, ay meron na naman siyang mini project sa ating family room. So, ipasok muna natin to and then silipin natin ang ating mga pananim sa likuran. So, pinasok ko lang siya sa dining room, guys. Meron tayong two, four, six, eight, ten, eleven. eleven na Carolina Reaper. Actually, nagbago na isip ko. Hindi na tayo pupunta sa backyard kasi na-videohan na natin kahapon yun. Puntahan naman natin ang ating upper deck. Tingnan natin kung meron na tayong mapipitas na tomato sa ating likuran. Dito sa ating upper deck. Tara! Napaka, ano, napakadumi ng ating likuran. Ito ang problema. Ito ang ating struggle kapag tayo ay busy. Tapos, nag, ayan na guys, tingnan nyo. Naglalagas-lagas na yung mga dahon. Papakita ko sa inyo ang ating... Tingnan nyo tong aking gumamela, guys. Ang hibiscus na napakaganda. Meron tayo ditong trio eh. Mandevilla, Birds of Paradise, at ang ating hibiscus. Ito ipapasok natin to sa loob ng bahay. Meron akong elephant ears dito, guys. Meron na tayong two, four, seven na dahon. Or anim. Ito na ang ating backyard upper deck. So kahapon, ang dami kong na-harvest na mga green beans. Niluto na natin yon. Nagpansit tayo. At saka nilagay ko siya sa ating ginataang tuna. Ayan na guys, ang ating kamatis, oh. Pitasin na din natin to. Ayan. So ito ay patio tomatoes pa din. Apat kasi ang tanim natin guys. Dalawa sa harap, dalawa sa upper deck. Ayan. So ang ating patio tomatoes ay marami pa ding bunga. Dito naman sa paso na to guys, bilangin natin. So meron tayong twenty-nine pieces na kamatis sa harapan.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven naman dito. So, dito sa paso na to ay meron tayong onse. Dito naman guys ay two, dalawa na lang. So, marami pa din yan guys. Um, twenty-nine, twenty-nine, thirty, thirty-one. thirty-one plus eleven ay forty-two. Tama ba? Ma- mahina ako sa math guys. Paumanhin. Ito namang mga green beans natin ay patapos na to guys. Ayan, may mga maliliit pa rin tayong beans. Ayun guys, nakita nyo ba yun? Nakalawit dun, oh. Yan ay ten, ano eh, pole beans yan. Late ko na yan napunla eh. Kaya tingnan nyo, mukha tayong gubat dito. Kasi nga, naghahanap yan ng masasabitan. Kailangan ng pole para yan ay gumapang. Ay dahil wala tayong pole, eh ayan na, para na siyang ano, para tayong may mga baging-baging dito. Ito pa guys, oh. Tignan nyo to. Beans. Hindi ko muna siya i-harvest kasi dalawang piraso lang. Ano namang gagawin natin sa dalawang piraso? Ay, ito pa guys, tingnan nyo itong mga beans, oh. So, lahat ng mga tanim ko guys ay nasa maliliit na pasulang yan. Dahil hindi tayo pwedeng magtanim straight sa lupa. Dahil wala tayong pwesto. Ito pa guys, oh. Sige na nga, kunin ko na nga din itong mga beans natin. Lutuin natin to bilang um, side dish ngayong hapon. So, ang uulamin ng mga bata ay pork chop. Kahapon nag-ano ako, nagpakulo ako ng broccoli para sila ay makakain ng gulay. Kasi nung isang araw naman guys, nag-stir fry naman ako ng veggie. Yun naman ang aming ulam ni Daddy. So ito, paborito to ni ate, ng aking panganay. Lulutuan natin siya. Ilalagyan ko lang to guys ng butter. Tapos lulutuan ko siya ng mashed potato. Ayan na ang kanyang ulam for today. Kahapon siya na din ang tumulong sa akin eh. Siya yung naghiwa ng mga gulay at saka ng sahog natin ng ating pansit bihon na talaga namang napakasarap. Yung pansit bihon ng almusal ni Daddy ngayong umaga. Ako naman guys ay cereal. Ayan. Eh, parang nahulog yung isang piraso dito. Ayan na, nahulog. Hindi na natin mahanap. Ayan guys, tingnan nyo, napakalaki nito oh. Ayan. Eh, part four na yata to guys. Hindi ko alam. Dito tayo sa upper deck. Harvest tayo ng mga green beans. Ito guys ay yellow, yellow beans ito. Yellow wax Cherokee.
Ayan, tingnan nyo. Pansinin nyo guys. Nakalagay lang siya sa paso. Meron tayong coleus dyan. Tinusok ko lang tong buto. Ayan. Maliliit pa to guys eh. Alam nyo ba yung mga maliliit na ganito, yung hindi na masyadong na lumalaki. Pinapakain ko rin to sa mga alaga kong guinea pigs. Gustong gusto yan nila nugget at saka piggy smalls. So pati yung mga alaga nating guinea pigs ay nakikinabang. Tingnan nyo naman ito. Nandito at nakaano. Kunin natin. Ayan. Perfect ito guys kasi ano, para yung mga bata nakakatikim sila ng gulay. Yan ang ating struggle bilang magulang. Ako kasi guys, nung maliliit yung mga anak ko, medyo na ano ko sila eh. Na-spoil ba sa pagkain. Yung pag ayaw nila yung lasa, nagluluto ako ng iba. Yan ay nung maliliit pa sila. Pero ngayon ay lumaki na, eh sabi ko lahat ng kinakain namin, kakainin din nila. Kaya mga anak namin, maliban sa tuyo, na talagang nababantutan sila, lahat ay kinakain. Adobo, tinola, kaldereta, menudo. Yan ay nakakain nila. Ngayon na malalaki na sila guys, hindi na ako nagluluto ng iba-ibang ulam. Kung ano yung ulam namin, yun din ang kanilang kakainin. Maliban sa mga isda, kasi yung isda guys, ayaw nila ng ano, yung tilapia, yung ganun. Unless yung fillet, pero yung may mga tinik, ayaw nila yun. Pero kumakain sila ng ano, pesang tilapia, basta fillet. Eto guys, sinisimulan na nating bunutin kasi guys, tapos na ang season. Tapos na si Kuya Marco season. Kunin na natin yan. So, sa mga bagong magulang dyan, huwag niyong sanayin yung mga anak ninyong kumain ng mga nuggets, nuggets lang, pizza, ganun. Yung aking bunso ay hindi mahilig sa pizza. Hindi yan mahilig sa American food. Mahilig yun kumain ng kanin. Tsaka yung tuna in can. Paborito niya yun guys. Yung nasa lata lang. Bukas lang tayo ng isa. Nako, solve na solve na yung bunso ko doon. Yung ating dalaga ay medyo maselan. Pero ngayon nga guys na malalaki na sila, hindi ko na sila inaano. Kung alin yung nakahanda sa hapagkainan, yun na ang kinakain nila. Hindi na pwedeng umarte. Ayan. Ayan guys, nagtatago pa yung ating mga ano. Okay guys, part, part six na yata to. Tingnan nyo, ang dumi na. Sinisimulan ko na kasing tanggalin eh. Bunutin. Napakarami nating liligpitin. Lahat ng mga nakikita nyong mga tanim na yan, tatanggalin natin yan sa paso. Kapag natapos na yung season. Naku, tingnan nyo naman ang ating lower deck. Kamusta naman ang kadumihan dyan.
Ang pagkakaroon ng garden ay satisfying, pero napaka-toxic din pagligpit. Bago mo masimulan yan guys, alam nyo ba bago naging matagumpay naman tong ating ano, mga pananim, eh napakadami rin nating ginawang trabaho. Sumakit ng ating likuran ng bonggang-bongga. Ay, nahulog na yung ano, green beans, dalawa nakita ko guys. Hindi na tayo bababa dun dahil tutulungan ko si Daddy dito sa harap, sa kanyang mini project. So ito guys ay, hindi ko alam kung bubunutin ko na to. Meron tayo ditong basil na napakabango. Ito guys ay lemon tree. Regalo sa akin yan ni Daddy nung birthday ko. Ipapasok natin yan syempre. Ito naman ang ating siling labuyo. Ang dami pa ring bunga. Oh. Ipapasok ko to guys sa loob ng bahay. Lalagyan natin to ng grow light para all year round meron tayong sili. Subukan natin. Ngayon ko lang to masusubukan eh. Pero syempre yung ano nito magagamit natin ng bonggang-bongga yung mga ano niyan, dahon para sa sinigang. Yun pa guys yung ating mga peppers. Walang patapon doon kasi yung mga bell pepper, yung mga ano nun, yung mga dahon, i-freeze ko naman yun para sa tinola. Ano ba yan? Wala tayong dalang ano eh, container. Dito ko muna ilalagay. Huhugasan ko naman guys. Dito ko na ilalagay yan. Diyan na muna natin ilalagay. So isa lang ang ating na-harvest na kamatis. Agoy, ang dami nating tatrabahuin. Ay, tingnan nyo to. Meron pa rin dito. Oh. Ito guys, pole beans din oh. Abay, napaka, napaka, ano, hindi ko maabot. Ayun guys, meron oh. Dalawa. Ay, syempre, hindi natin kayang abutin yan. Unti-unting mararating. Kala pa, hindi natin kayang abutin. Kumakanta pa eh. Pipitas lang ng beans, kumakanta pa. Paumanhin. Yan, pole beans din yan guys eh. Sina sinundot ko lang dito oh. Ayan. Tingnan nyo ba, parang nag-aano na. Meron pa ako nakikitang isang beans, hindi ko naman kayang abutin. Ayun oh, nando sa taas. Ayun. Si Daddy na lang ang ating papaabot mamaya. Ito ang ating marigold. Tingnan nyo guys, oh, ayan. Malapit na talaga ang fall. Taglagas means more trabaho for us. Okay guys, pumasok na tayo sa loob ng bahay. I think this is the last part ng ating video. So ito na ang ating harvest for today ng mga Carolina Reaper. And then, ito naman ang ating mga beans and isang peraso ng kamatis. So ito pa ang ating mga na-harvest ng mga nakaraang araw. Ginamit ko kahapon guys yung isang piraso ng eggplant kasi nagluto tayo ng ginataang tuna. Ang sahog nun guys ay eggplant tsaka yung mga bitchuelas. So meron pa tayong Apat na bell pepper. At ito na nga ang ating sili. O, tingnan nyo to. Ayan. Tingnan nyo, meron akong napitas na rito na ano eh, mga ano, siling labuyo. So, yung siling labuyo guys, i-grind natin to, gagawin nating chili oil. Gusto ko ring lagyan ng Carolina Reaper, pero tayo ay mag-iingat. Kailangan nating mag-gloves. Tsaka mag-salamin, salamin, salamin. Dahil ano guys, mahapdi ito sa mata at saka sa balat. Alam nyo, kahit ito mahawakan nyo lang, ay napakahapdi talaga. Hindi ako nagbibiro guys, talagang ganun siya kaanghang. But anyway, highway, by the way, ito na ang ating pepper. So meron tayong Carolina Reaper, siling labuyo, meron tayong bell pepper. Meron pa tayong dalawang eggplant na ating, gagawin ko na yan ngayon guys. Lulutuin na natin yan bago pa yan masayang. Gagawin nating torta. At tingnan nyo tong ating harvest na mga pipino. Ayan. Napakagaganda. Ang lalaki pa oh. So meron tayong two, four, six na pipino. Ito guys ay zucchini. Nabili ko to sa Giant. Piso, one dollar ang limang piraso. So ginamit ko yung tatlo kahapon, or no, sorry. Ginamit ko yung tatlo nung Wednesday kasi gumawa ako ng stir fry na gulay. So meron pa tayong mga kamatis. Ito pa yung ating mga tomatoes guys. Ayan. May nakikita pa kayong mga ano. So lalagay ko dito yung isa nating na harvest today. Tapos ito guys, yung isang long hot pepper. Nilagay ko rin to kahapon. Gumawa kasi tayo ng chicken curry para sa amin ni Daddy. May konting anghang. Nilagyan natin ng isang piraso nito. Tsaka gumamit ako ng isang bell pepper. Pero marami pa tayong tomatoes guys. Meron pa akong tatlong malalaking tomatoes na nakalagay lang sa fridge. So itong mga green guys, antayin lang natin yan maging red. Tapos, ito guys ang ating chicken curry. Nilagyan ko yan ng ating bell pepper and long hot pepper from our garden. Okay guys, yan lang muna for today's harvest serye, garden update. Um, happy Sunday sa mga taga-Amerika. Happy Sunday night sa mga taga-Pilipinas. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa atin dito sa F B World. Wala tayong ganda. Remember, family time is the best time, and every gising and every harvest is always a blessing. Bye!